Kaibigan, maganda tong video natin. Tingnan natin ang paa natin after this. Madalas makikita sa paa kung may seryosong sakit. Meron tayong fifteen signs sa paa na dapat malaman. Pinili ko lang yung mga mas serious na mga kailangan alam natin kasi delikado kung hindi natin alam. Check lagi ang paa. What your feet says about your, your health. Yan ang tinitingnan ng doktor. Number one sign, nakikita niyo ba to? Yung big toe, hinlalaki, namumula. Okay? Namumula, sobrang sakit po yan. Sign yan ng gout. Ibig sabihin, mataas yung uric acid. Yan ang madalas sa tinatamaan ng gout. Pwede rin sa siko at ibang parts. Pwede rin sa tuhod, pero madalas sa big toe. Madapuan lang yan kahit ng hangin o light na tela, sobrang sakit. Other possibilities pag namamaga, pwede may osteoarthritis o baka sa atleta, kakatakbo, na-injure, pwede rin. Pero kadalasan gout yan, no? May uric acid crystals, yan, no? Namumula. So, binibigyan ng doktor na emergency, colchicine, minsan steroids, at check uric acid. Pag mataas, merong maintenance sa uric acid. Inom ng maraming tubig. May tulong ang inom ng maraming tubig para ma-wash out yung uric acid. Tsaka yung mga iiwasan, mga karne, laman loob, tsaka alak. Number two sign na very common din, masakit ang talampakan. <clears throat> Marami sa kababayan natin, lagi nagko-comment. Comment po kayo. Paggising sa umaga, unang apak, sobra sakit, diba? Pero pag one hour, two hours na, mas nawawala na yung sakit. Plantar fasciitis ang tawag dyan. Namamaga yung long ligament sa paa naka-attach sa bone. Okay? So, ang ginagawa dyan, yung pinaka, kung ito yung paa natin, nilalambot yan eh. Dinudurog yan eh. Dito sa kamay, minamassage, dinudurog. O minsan, uh, sa bote, diba? Sa bote na soft drinks, ginaganon-ganon yung paa. O sa golf ball, tinat tinatapak-tapakan konti para lumambot ito. Okay? Anong cause nito? Minsan sa arthritis, minsan sobrang exercise, minsan di maganda yung sapatos, di maganda ang fit. Meron din ibang causes na masakit ang talampakan, pwedeng tendonitis, sana naman hindi tumor, okay? Sana hindi bukol, sana hindi bone infection, sana hindi fracture. Mas common plantar fasciitis, ayan po. Yan ang plantar fasciitis, oh. Chronic damage, minsan sa mga runner eh, tapos yung sapatos, oh. Ang treatment dito, magandang rubber shoes. Yung maganda yung kutsyon ng rubber shoes, may heel pads, at tamang exercise. Number three, ito po, medyo delikado tong sign. Pag yung paa, feeling mo burning, parang umiinit, parang namamanhid, parang iba nangingimay, ayun, oh, nangingimay, oh, parang inaapoyan. Common to sa diabetes. Diabetic peripheral neuropathy. May peripheral nerve damage. Yung nerve ang nasisira.
Dahil hindi controlled yung blood sugar. So pag ganyan, halos iba yung pakiramdam. Baka mamaya napako ka na, hindi mo pa rin alam. Other causes bukod sa diabetes, yung nangingimay, yung mga kamay pa, pwedeng kulang ka sa vitamins. Kaya yung mga may nerve damage, binibigyan ng vitamin B complex. Meron din yung iba, athlete's foot, kidney disease, poor circulation, pwede rin maganyan. Mababa ang thyroid hormones, hypothyroid, pwede rin mag-cause ng ganyang sensation. Pero ang pinaka-concern natin yung sa diabetes. Kaya kung may diabetes po kayo, check lagi yung paa. <laughs> Oras na iba na yung pakiramdam, parang hindi nyo na maramdaman, delikado po. Ayan po, shooting pain sa paa, burning, tingling sa feet, pati sa kamay sa paa, pati yung lakad, minsan hindi balanse. At meron pa po very important sign. <clears throat> Hindi ko lang napa, hindi ko lang napakita dito eh. Tingnan nyo yung paa nyo. Dapat ang kulay ng binti at paa pareho. Kung brown siya, brown siya. Tingnan nyo, pag yung paa nyo, nagkaroon kayo ng brown stippling. I think stippling yung word. Parang may tuldok-tuldok na kulay brown. Kulay brown. Tapos pag matagal na, dadami na yung brown. Minsan punong-puno na yung brown. So nag-iiba kulay, parang nagba-brown yung paa o nangingitim. Tapos yung iba, uh, bra- yung, yung, yung iba po dark colored, yung iba normal kulay. Sign na nagbabara yung artery sa paa. Okay? Peripheral artery disease, P A D ang tawag doon, P A D. So, kumbaga sa puno, nagkukulang ng tubig at nutrisyon, kaya namamatay yung sanga. Yung sa paa, nagkukulang yung arterial flow, naghihikaos yung paa, nagkukulang, kaya nga nangingitim siya. Yung artery ang barado doon. Ito naman, nerve, kaya nangingimay. Pareho nasisira sa diabetes eh. Nerve tsaka artery. Isang cause din pala ng nerve damage ay ano rin, old age. Pag tumatanda, nagkakaroon din ng peripheral neuropathy pag nagkakaedad minsan, kahit hindi diabetes. Number four, nanlalamig ang paa. Okay? May ibang tao, like laging malamig ang kamay at paa, pwedeng anemic, kulang sa dugo, nanlalamig. Pwedeng hypothyroid, nilalamig din siya madalas. Or pag iba yung sensation, tulad ng sinabi ko, pa-check na rin yung blood sugar, baka diabetes. O yung mga may high blood, may sakit sa puso, naninigarilyo, minsan may diferensya rin sa artery, kaya possible din nanlalamig. Kaya ipa-check din natin yung mga ibang sakit. Ito po, delikado. Number five, pag may sugat na, lalo na sa diabetic na hindi gumagaling. Kaya pag diabetic, gabi-gabi i-check ang paa. Tingnan nyo, may sugat ba? May namumula ba? Kasi pag diabetic nga, matagal maghilom. May sugat na, pasensya na, ni, ni, ginawa ko lang maliit yung picture para hindi nakakadiri.
Uh, major warning sign yan. May nana, may sugat yung paa. Ganito po nangyari, nabubutas pa minsan yung paa. At mahirap gamutin yung infection. Dapat nga dadalhin to sa ospital, intravenous antibiotics. Kasi pag hindi to naagapan, palaki siya ng palaki. Hanggang mamaya buong paa na. Kaya pag malala na, pag kinain na yung buto, sasabihin ng doktor, puputulin na yung paa. B K A tawag doon, below knee amputation. Kung di, mamamatay yung tao, kakalat sa dugo. So, diabetic, mahina immune system, di makaramdam sa paa, kailangan makontrol ang blood sugar natin. Dapat normal. Pag laging so high ang blood sugar nyo, yan. Yan ang complication. Kaya delikado. Usually sa paa lang ang nagsusugat, hindi sa kamay. Number six, pag-iingatan, manas. Okay? Maraming causes ng manas. Ito nilalagay ko. Doon muna tayo sa manas na hindi delikado. Ang manas na hindi delikado, sa mga babae, sales lady, sa mga gwardiya, lagi nakatayo, may manas sa hapon, okay lang yon. Pag nagkakaedad, uh, hindi rin maganda yung uh, venous supply natin, uh, nagmamanas din sa hapon, pwede-pwede na rin yon, hindi naman delikado. Gagawin lang natin, tataas yung paa sa gabi, yung paa dapat mas mataas kaysa sa puso, tapos da- usually mawawala na yung manas, minamassage lang natin yung paa. Meron ding manas dahil sa amlodipine. Uminom ng amlodipine sa high blood, okay lang yon. Babawasan lang ng dose ng doktor nyo. Yun ang mga manas na hindi delikado. Pero may manas na delikado at nakamamatay. Tatlong cause. Heart failure. Pag mahina na yung puso, nagmamanas na yung paa, hinihingal na yung pasyente, hindi na makahiga ng flat, heart failure. Kidney failure, hindi na umiihi. Nag-iipon yung tubig, nagmamanas yun, pati mukha. Liver failure, nasisira yung atay. Pag nasira yung atay, bumababa yung protina sa katawan. Pag kulang sa protina, nagmamanas din. So, yun ang babantayan. Kung duda tayo na may ibang, uh, tingnan nyo rin yung mga ibang signs sa katawan. Number seven, merong pagkakataon minsan, namumuti yung daliri sa paa. Sabay ito ay paa at kamay. Namumuti, imbis na pink or pinkish red, namumuti tapos nagbo-blue. Nag-iba kulay, nagwa-white, nagbo-blue, tapos nagre-red again. Ta- Tawag po dyan, Raynaud's disease, Raynaud's phenomenon. Usually, nag-i-spasm yung mga artery natin sa paa at kamay. Anong mga sakit to? Autoimmune disease. Yung mga autoimmune disease, marami yan. Lupus, psoriasis, rheumatoid arthritis, thyroid disease, pwede magkaroon ng ganitong Raynaud's phenomenon, yung nagbabago yung kulay. Yan. Um, sinasabi yan ng pasyente, kala nila mapuputol na yung kamay nila.
Ginagamot yung autoimmune disease. Number eight, merong clubbing, di ba? Napakita ko na to sa kamay, di ba? Sinasabi ko sa inyo, kung may sakit sa puso, titingnan yung daliri, pag dinikit natin, kailangan may butas siya. Ayan na, may butas. Pag clubbing, kumakapal itong uh, balat dito, pati yung kuko tumataas. Pag ginanyan mo yan sa kamay mo, nakadikit na yan. Kumakapal to. Ganon din nangyayari sa paa. Ayan, kumakapal. Oh. Kita mo yung mga daliri niya sa paa kumakapal. So, bakit kumakapal? Kulang ng oxygen sa katawan. Ba't nagkukulang ng oxygen? Ito yung matagalang kulang ang oxygen sa katawan, nagbabago yan. Kamay at paa. Number one cause, blue baby. Congenital heart disease, may butas sa puso. So, bagsak yung oxygen sa katawan. Okay? Pangalawa, lung disease. Matagalang sakit sa baga, emphysema, uh, C O P D, matagal naninigarilyo, pwede rin mag-cause ng clubbing. Basta yung now, kulang ng oxygen, ganito nangyayari. Yan. Number nine, ito po, ah, pasensya na rin. Ah, nangangamoy yung paa, nagbabalat-balat, nagbabasa-basa, alipunga. Very, very common. Ang alipunga, fungal infection, anong cause nito? Sa mga athletes, lagi naka-rubber shoes. O sa mga sundalo na nasa may mga may mga pinupuntahang malalayong lugar, hindi sila nakapalit ng shoes. So pag laging hindi nagpapalit ng sapatos, laging basa, at pag naliligo, dapat sinasabon maigi at pinapatuyo. Okay? Antifungal cream ang gamot dito, matagalan. Minsan two weeks, minsan hanggang two months pa, hanggang mawala lahat. Yung iba, binababad sa suka at tubig. Pwede rin naman suka at tubig, home remedy. Pero pwede rin antifungal cream. At yan, nagsusugat to. Other possibilities, pwedeng contact dermatitis, uh, may na-infection, o psoriasis yan. Oh. Okay, so yung mga may alipunga, antifungal cream, at wag na muna magsasapatos. Ano na lang kayo, sandals na lang muna ng mga dalawang linggo o isang buwan. At dapat laging tuyo ang sapatos. Number ten, ito po, delikado. Dark spot. Tingnan nyo tong kulay. Hindi po maganda to. Flat na maitim. Pag nakakita kayo ng ganito sa ilalim ng kuko, minsan nagtatago dyan, or any part of the body, melanoma. Uh, aggressive skin cancer na kamamatay. Mabilis kumalat siya. Isa to sa pinaka-aggressive na skin cancer. Yan, melanoma. Kaya laging check katawan. eleven, yellow toenails. Minsan fungal infection din to. Yellow toenails. Fungal infection, meron din may psoriasis, meron din sa rheumatoid arthritis at lung problem. Yellow nails.
Fungal infection. Matagalan din yung gamot dito. O baka na-trauma. Minsan, na, pag isang daliri lang na-trauma, namatay yung kuko. Gagaling pa ba yung namatay na kuko? Sabi ng mga derma, minsan di na gumagaling eh. O, depende. Meron din ito claw toe. Para siyang uh, martilyo, naka-claw. Minsan itong daliri, hinlalaki nakataas o nakababa. Nakaganon siya, parang laging nakababa. Bakit? Sapatos. Uh, baka nung bata tayo, sobra sikip yung sapatos. Kaya yung mga bata dapat correct fitting. Huwag sobrang sikip. Okay? Hindi maganda sobrang sikip. Pwede rin may diabetes, nasisira yung nerves. Meron mga alcoholic, mga nerve problem, nagiging ganyan din yung paa. Stretching. Ang gamutan dito, ini-stretch, ini-exercise, may special shoes para maayos. Minsan daw may inooperahan pa. Ingrown toenail. Ito, ang payo natin sa mga nagpe-pedicure, nagmamanicure, lalo na po sa mga gumagawa, sa mga followers natin. Pag maggugupit kayo ng kuko sa paa, dapat, ulitin ko ah, diretso lang. Okay? Paggupit nyo, kung pwede po, straight lang. Huwag nyong ita-triangle yung kuko. Delikado po. Huwag nyong gupitin yung side. Ang mangyayari kasi po, pag ginupit nyo tong side, ayan, ginawa mong triangle, ang tubo ng kuko, diretso pa rin eh. Diretso ang tubo niya. So, pag dumiretso siyang ganyan, tapos ginawa mo ng triangle, ay yung balat papasok na sa loob. Ang mangyayari, yung kuko ang papasok sa laman, sa balat, at susugatin niya yung balat. Yan, no? Paulit-ulit, susugatin niya. Paano nga ginawa mong triangle eh? Dapat nga, tuloy-tuloy lang yung kuko dito sa side. Kaya may ingrown toenail ka. Mag-i-infect yan. Lalagyan ng betadine. Minsan, ang surgeon, tinatanggal pa yung buong kuko. Mahirap gamutin. Ha? So, dapat diretso lang at mahaba-haba ang kuko. Huwag masyado maiksi. Yan ang payo sa mga nagpe-pedicure, nagmamanicure. Ha? Ingatan nyo po. Baka mag-infect yan, delikado din. Merong mga pitting of the nails, minsan sa psoriasis to, o minsan sa kamay din yan. Meron din mga vitamin deficiency, possible din, at mga ibang sakit. Number fourteen, di naman to delikado, bunion. Ito, maraming may ganitong bunion. Ayan, oh. Ano rin po yan, uh, maling sapatos, sobrang sikip yung sapatos. Mahirapan sila maglakad. Poorly fitting shoes. Ayan, oh. O, meron pang podiatrist, minsan surgery pa. Kaya lang, eh, nakapatong na yung daliri. Number fifteen, delikado. Makikita sa paa, varicose veins. Okay?
Ayaw natin may varicose veins. <clears throat> Okay lang may spider veins, pero yung malalaking varicose veins, delikado po eh. O, hindi lang nagmamanas. Ang kinakatakot natin sa varicose veins, ganito dapat yung ugat sa paa. Dahil, bakit nagkaka-varicose? Age, tumataba, lagi nakaupo, buntis, long period sitting, standing, namamana, uh, yan talaga. So, ang danger, baka sumobra manas at pumutok yung mga varicose veins. Ang treatment is compression stockings. Ako, lagi ako naka-compression stockings. Ngayon, nakasuot ako. Compression stockings. Tapos, kung malala na talaga, phlebectomy. Uh, tinatanggal yung uh, vein. Kaya lang, kahit tanggalin mo, babalik din eh. So, kailangan dito exercise. Diet, high fiber diet, wag masyado iiri. Tapos, regular exercise. Papalakasin natin yung muscle natin. Kailangan malaki ang binti nyo, matigas. Kasi kung malaki ang binti nyo sa muscle, mas naiipit niya yung varicose veins. So, yun lang talaga. Varico, uh, palakihin muscle, tuloy-tuloy yung exercise para tumuloy yung circulation at hindi magbara yung dugo sa vein. Pag nagbara ang dugo sa varicose vein, yun po ay nakamamatay. Tawag dito, deep venous thrombosis. Nakakatakot po yun. Deep venous thrombosis, deep vein, yung vein sa loob, malaki yon. Thrombosis, nagbuo ang dugo. Bakit nagbubuo ang dugo? Siguro malaki yung varicose, hindi nagagalaw yung paa, hindi nag-exercise, lagi lang nakaupo, buong araw, nasa office, baka magbuo o nasa airplane. Diba? Hindi ka makagalaw sa airplane. Kasi airplane, dapat tatayo-tayo po kayo. Mag-C R C R kayo, magtayo-tayo kayo, uh, sipa-sipa ng paa. Kasi pag nagbuo ang dugo sa loob ng vein, madidislodge yan, matatanggal yan, lilipat yan, aakyat yan dito, inferior vena cava, aakyat yan, magbabara sa lungs. Pagbara niya sa isang wedge sa lungs, magwe-wedge yan sa lungs, patay yung parang pizza size sa lungs. Pag namatay yung lungs, hindi ka makakahinga, mahihirapan yung puso mag-pump, may namamatay. Delikado po, deep venous thrombosis. Kaya galaw-galaw. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Yun lang talaga. Kahit masakit, tiis tayo sa arthritis. Kasi pag hindi mo ginalaw yan, nagbara yan, delikado po. Okay? Tapos meron pa tayong mga tips sa varicose at sa manas. Pag nakahiga nga, nakataas, yung nakataas yung paa, kahit thirty minutes. Isa pang tip sa varicose veins, gusto niya malamig. Kung malamig na tubig, gusto mo lagi naka-aircon, nandun ka sa, sa may winter, sa Amerika, sa Canada, yun ang magagandang lugar. Kasi pag malamig, tumitigas yung Meron kasing mga muscle yan eh, sa tabi ng varicose veins. Mas maliit ang varicose veins kung malamig. Pero pag nag-exercise ka sa init, mamamaga yan, lalong lalaki. Okay? So, ingat po tayo. Sana po nakatulong tong tips natin. Check natin lagi ang paa natin para makita ng maaga kung may sakit o wala. At kung may makitang sakit, pa-check po tayo sa ating doktor. God bless po.